Guys, maggala-gala kami ni Nard sa Talipapa. Bibili kami ng maulam.
Bili tayong tuna.
Yun, kahit, kahit tinik lang.
Kahit tinik lang ng tuna, pwede na yan.
Kahit tinik lang, bibilhin namin, sabawan namin. Mga, mga halagang one fifty siguro, marami na yun.
Oo, two hundred na.
Wow. Ay, ano pala? Eh, alas singko na pala. five na pala.
Hi!
Yung sana.
Ha? Saan? Wala. Sa umaga lang yan eh. Ay. Si Nene, nagulat kami. Ay, wala. Wala na.
Kamatis eh, no?
Wala na. Yan na lang oh. Yan na lang oh. Inihaw. Ah, tingin tayo doon. Wala na mga, walang ulo ng mga ano. Wala eh. Dito kaya? Ah, wala.
Ano gusto mo, te?
Yun, anong, anong isda po yun?
Saan po? Dory. Dory, ito dor ulo ng Dorado.
Ah, dorado.
Ito cream Dory.
Hmm.
Saan tayo? Sa ano? Sa Mulyete? Sa Mulyete? one twenty ka lang.
Saan tayo tingin?
Para isahog mo ako.
Anong binili mo na?
Ayun, yung dilis at saka yun.
Ah, wow, masarap yun.
Eh, ano ko, torta ko yun.
Oo. E tingin kami kahit mga ano lang, kahit mga three fourth lang. O tilapia pwede rin. Yan na lang. Yun, kinu kinuha namin yung ano. Ilang guhit po yung ulo?
Almost two kilos po. Dos na lang ang kulang.
Ah, almost two kilos pala.
Ay, two, one kilo.
Yan na.
Thank you po. Thank you.
Tara. Bili tayo ng ano, tanglad.
Dito yan.
Walang tanglad dyan.
Ito tayo. Hindi sa.
Yun. Pabili po ng tanglad.
Ito, sampu, Noy.
Ah, ito.
Isa lang.
Isa lang.
Ayan.
Tsaka walang ano, walang ba, yung pwedeng ano, yung medyo sariwa pa.
Ganyan rin yan. Diyan rin galing yan.
Dry. Dry,
Nag-repack-repack na ako kasi mahirap ma-disturb ko eh.
dry na kasi. Ito, tuyo. Ayan na, nakabili na kami ng aming sasabawin. <laughs> Nakabili na kami ng aming sasabawin.
Idol! Ito yung bahay ni ano eh. Idol Joby Espinosa. Ako ang luluto niyan, may. Hello. Ako dadali niyan. Si sabawan natin yan. Sabawan natin ng mga kalahating timba. <laughs> Ating sindihan yung ating kalan. Aroy, tigas. Uh-huh. Madulas yung aking kamay. Ayun. Ito ah. Kumukulo na.